Maagang namulat sa mga usaping panlipunan si CLTV 36 President Sonia P. Soto. Noong kanyang kabataan, naging aktibo siya sa student movement at nakilala bilang first national chair ng League of Filipino Students. Taong 1981 nang pirmahan ni Soto ang isang kasunduan kasama si nooy Defense Minister Juan Ponce Enrile na nagbabawal sa pagpasok ng mga Philippine Constabulary sa loob ng mga unibersidad. Kilala ito ngayon bilang Sotto-Enrile Accord. Makalipas ang panahon, nagpatuloy pa rin si Soto para sa kanyang adbokasiya para sa mga kababaihan. Kabilang siya sa mga nagtatag ng Pagkakaisa ng Kababaihan para sa Kalayaan o Kaisaka, isang samahan na nagtatanggol sa mga karapatan ng mga babae at nagsusulong ng mga reforma para wakasan ang pang-aabuso at hindi pagkapantay-pantay. Nanilbihan din si Soto sa bayan bilang City Administrator ng San Fernando, Pampanga noong 2005 hanggang 2007. Sa kasalukuyan, aktibo rin siya sa Multisectoral Governance Council ng syudad at kamakailan lamang ay naihalal bilang auditor ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Hindi rin matatawaran ang ambag ni Soto sa larangan ng broadcast journalism. Kabilang sa mga pagkilalang kanyang tinanggap ay ang Best Public Affairs Talk Show Host sa KBP Golden Dove Awards 2008. At ang Bawal ang Tsismis kang Sonia Soto na kinilalang Most Development-Oriented Talk or Discussion Program sa 2024 UPLB Gandingan Award. Dahil dito, kinilala si Soto bilang sole recipient ng 3rd Gawad Felisa Jocson ng Jocson College sa Angeles City. Layon ng Gawad Felisa Jocson na pugayin ang Kapampangan women na mayroong malaking kontribusyon sa komunidad. Tinanggap ng presidente ng CLTV 36 ang nasabing parangal sa Best Western Metro Clark nitong Biyernes, February 21, kasabay ng Diamond Jubilee Gala Celebration ng Jocson College.
Akin, sa edad ko na ito, naging consistent na ako magmula sa kabataan hanggang abutin ko ang senior citizenship. So palagay ko, hanggang sa huli, pagpapatuloy ko na yung ganitong klase pakikipaglaban para sa karapatan, hindi lamang ng kababaihan, kundi yung human rights ng mga mamamayang Pilipino.
Sa panahon ng lumalalang disinformation o fake news, binigyang diin ni Soto ang kahalagahan ng ethical journalism na walang pinapaboran kundi ang katotohanan.
At syempre, kung saan ako ngayon, nandun sa broadcast media, gusto ko pa rin ipagpatuloy yung pakikipaglaban para sa katotohanan, yung ating commitment na ipagpatuloy yung ating struggle para sa ethical journalism at para sa responsible citizenship.
Ang yumaong founder ng Jocson College na si Lola Felisa, nagkaroon din ng numerous awards para sa kanyang ambag, hindi lamang para sa mga kababaihan, kundi sa buong lalawigan.
In 1988, Lola Felisa Gomez Jocson was awarded as Outstanding Angeleño. I think it was December 8, together with the late Tito Abong Tayag na under community service. May his soul rest in peace.
Si Tito Abong and other Kapampangans, together with Lola, were awarded by the City of Angeles as Outstanding Angeleño. At the same time, in those years, she was also awarded as Outstanding Kapampangan in Central Luzon. And in 2019, Lola Felisa Gomez Jocson was also posthumously awarded by the city mayor then, Mayor Ed Pamintuan, now CDC chairman, as Pamana Awardee or Pagmaragul at Matinakang Anak ning Angeles. That was in 2019.
Samantala, ayon sa Executive Vice President ng Jocson College na si Maria Felisa Lee Jocson, patunay lamang ito na kayang-kaya ng mga babae na manilbihan sa komunidad gaya ng kanyang Lola Felisa na kinilala bilang Most Outstanding Kapampangan at Angelenyo dahil sa community service. Asahan din umano ang patuloy na pagkilala ng kanilang institusyon sa mga natatanging kababaihan sa ating lipunan gaya ni Soto.
2 years ago, when we started it, actually this is already the third year, we had former Ambassador Laura Del Rosario as our first award, Gawad Felisa Gomez Jocson awardee. She's a diplomat and into education. And then last year, we had the second Felisa Gomez Jocson awardee, si Justice Estoesta.
Liana Canilao, CLTV 36 News.